Laki ng bunga. Tingnan natin ito. Itong punong to. Ah, wala na siyang bunga na dekwat na. <laughs> Ito. Kasi abot kamay lang to eh. Meron pa sa taas. Meron pa siya sa taas. Ay, kaso dekwat na itong nasa baba. Ayan o. Nadekwat na siya. Ay, ganun naman to eh. Oh, carbon. Paano to kakainin? <laughs> Naiwan pa yung sombrero. Okay na. Let's go. Balik na tayo. Wala tayong ano dyan. Dito tayo. Hindi tayo pwede umuwi ng maaga today. Kasi walang tao sa bahay. Umikot lang tayo ng umikot. Mosque yata ito eh. May tsinelas. Basta may tsinelas sa labas. Mosque yun. Ah, ito yung madaming dates nung nabidyohan ko. Kaso nga lang, gabi na. Alam mo, maglalakad ka ng ganitong sobrang init. Mataas na tayo. Ay, walang daan. Ay, meron, meron, meron. Taga dito pala itong babaeng to. Si ano yun? Si Seda. Seda. Yun pala yung bahay mo. Ang dami mong kinain kanina. Kala nyo sa inyo lang yung may manok, ah. Yung bahay na yun may manok yun.
Talisay yata 'to. Talisay. Huli ka. Huli ka, huli ka. Bahay namin 'to. Hindi itong bintana. Ito na. Ito na yung kanina, hindi tayo lumabas dun sa may kubos. Tingnan nga natin. Baka meron pa tayong ano. Wala na. Tapos na sila. Wala na, tapos na. Ang aga naman ngayon matapos. Hindi man lang pinagpawisan. Wala na. Balik na tayo. Balik na, balik na. Balik na. Balik na, balik na. Last na bukas, kaya siguro pinatay na yung mga ilaw. Wala na. Good night. Yung mga nakasulat. Isipin niyo yung mga nakasulat. Pusa. Pusa. Balik na tayo. Bye-bye.